Good morning, good morning sa lahat. Paparepair ko yung television namin dahil sira yata ang backlight. Yan, Samsung. Yan, dadalhin ko doon sa technician. Yan, dito lang sa Las Piñas, sa Puti. Yan, tinali ko na para hindi matumba.
Nagkaroon yung liwanag niya, sir, masyadong tumatagos na dito. Oh. Kaya yung kalahati mo dito, pundido na yan, sir. Pag nabuksan ko ito, sir, malalaman ko kung yung fiber niya ay may crack na. Pagka, sir, sunog na sunog na yung fiber mo, pagka, sir, may sunog na sunog na yung fiber mo, pwede ko yung palitan ng ganito kasi, sir, ang ginagamit niya, no?
Ano nang screen?
Sayang kung napaano ko sana, sir. Naisabay ko na sana ang order mo. Yan, order ko yan. Isang pang 43, at saka isang pang 55.
Busy kahapon.
Ito kasi, sir, pang 43 lang to, medyo maliit.
Maliit lang.
Ito, sir, kasi nandito sa gilid yan. Tapos ano, may fiber yan, yung pinakang plastic na parang puti. Pag nag-crack yun, sir, at nagkaroon sunog sa baba, kahit makatatlong beses tayo, apat na beses tayong paulit-ulit na palit nito, masusunog ka agad. Alam niyo kung bakit, sir? Magtataka ka dito, di ba, buo siya. Pero hindi niya maibato ng liwanag hanggang dito.
Dito sa ano.
Oo, dapat yan, sir. Ang liwanag sana niya hanggang sa taas. Kasi, sir, pagkasunog na ito dito sa pinakang baba, kailangan papalitan mo yung fiber, yung plastic.
Napapalitan yun.
Napapalitan, sir. Kaya may in-order na nga ako, sir, eh, pang 55 kasi yung ginawa namin na kay ma'am, sunog na yun dito sa baba. Dahil sunog na sunog, ito yun, oh, papalitan ko. Ito, pang 55 to, sir, eh. Tingnan mo, pakita ko sa'yo. Pero ayun yung mga bago, ito yung luma.
Ilang piraso yung
Dalawa to, sir, kabilaan, kaya lang ibang klase yung mga ganito, H-type. Mas malaki ito sa iyo eh. Oh, papatak to dito. Lalagpas to dito. Oh, 55 to eh.
Ah, 50 lang pala.
Oh. 50 lang to, sir, sa iyo. 50 ba o paka 48 nga lang, sir eh. Tingnan natin, malalaman. Dalawa yan, sir, kaya lang.
Mahal ba yung ano, fiber?
Yung kuha ko, sir, dun sa pang 50, sir eh. Ah, pang 55, sir eh. Ang kuha ko ng fiber, sir eh. 2.8 eh. Buong plastic yun, sir, na parang puti.
Eh, sana hindi <laughs> maka
Inaantay ko nga ito, tingnan natin. Kasi sir, kaya ko lang sinasabi sa inyo, hindi pa naman natin, sir, sira kung sira.
ah, ah, ah.
Napansin ko lang kasi yung ganun, yung puti na yon. Oo. Kasi pag sunog yun, sir, ang dali masira ng backlight.
Wala mang problema dito,
Wala, sir.
parada saglit.
Wala, sir. Okay lang yun. Wala naman sisita dyan, sir.
Ipa-close na yan. Ha? Pa-close.
Gagastos kasi si sir dito, mga 5K. Lahat-lahat. Oo. Unless na lang sir, kapag kasunog yung fiber mo, magdadagdag ka sir.
Ah,
Kasi i-order ko na sir ng ano. Kaya lang mga linggo next week na to sir.
next week pa.
Next week pa sir. Linggo bukas eh.
Sige, sir.
I-order ko pa to sir. Ito kasi sir, 3 days ko nakuha, yung dumating eh.
Bago dumating yung
Oo sir, yung pyesa eh. Tapos kakabit pa. Sasalpa ko na nga yan sir. Anong sir, ano? Anong name?
Danny na rin lagay.
Danny?
Ah.
Anong number niyo sir? Magda-down ba kayo sir?
Sige.
Para may ano kayo?
Video ko na lang. <laughs> Small vlogger din ako eh.
<laughs> Yan, tama sir. Ay, ganun ba?
<laughs> Ah.
Ay, sayang sir. Dapat pala ano. Sir, ikaw mag-video, itag mo ko.
Ah.
Para marami kang followers.
Sige, sige.
Para followers ko mapupunta sa iyo. Ano, tapos yung taga Tandansora sir sa akin, ano, tinag lang ako sa reels niya. Pag tag niya ng video ko sir, tapos ano, may edit naman yan eh.
Yeah. Oo.
Edit mo lang, tapos ano, sabihin mo nakarinig ka rin. Tapos kung Facebook mo ipopost sir, tag mo ko para pagka nakita ko yan, isi-share ko.
Sige, sige.
Oo.
Ipopromote ko rin yung <laughs> ano mo.
Oo.
<laughs> Yes.
Danny, ano?
Hindi, yung sa YouTube.
Ah, Kadansoy Official.
Oo.
Kadansoy Official. Post muna sir, i-video tayo. Dumating sa akin si sir, kapwa ko rin na vlogger si sir. Supportahan niyo po yung kanyang YouTube channel na Kadansoy. Yan, official. Yan po. At dinala ko ni sir dito, nakarating sa reyprofTV. Yan, dinala ko ng TV na Samsung, papagawa po. At pakisundan kami sa aming YouTube channel, reyprofTV at sa Kadansoy. Yan, oh. Ito po, yung sa mga followers ko po dyan, try nyo makarating dito, reyprof Electronics. Thank you sir, nakarating ka rito.
Yan, okay. Yan po, magandang araw sa lahat. Ayan. Tumawag na po yung technician ng television. Tapos na daw. Doon kay Idol Reprof Electronic Repair. Yan, puntahan ko na. Tapos na raw, medyo natagalan lang ng konti kasi yung pyesa matagal dumating yung order. Let's go. Dito tayo ngayon sa malapit na sa munisipyo ng Las Piñas. Tapos SM Center. Unahan.
Rampa ng SM Center. Na traffic. Kailangan makabalik ako bago mag alas 4 ng hapon. Dahil coding tayo, coding. Coding ang ating sasakyan. SM Center. Dito na tayo sa SM Center. Wow, traffic, traffic. Haba ng traffic. Ang haba ng traffic. Papuntang Alabang. Grabe ang traffic. Nahihirapan ako pagbalik nito. Ang traffic. Haba oh. Hanggang tulay yata to. Flyover.
Ayan, dito lang oh. Malapit na tayo sa shop ni Reprop Electronic Shop. And guys, pag pumunta kayo dito sa shop ni Idol Reprop, ito ang palatandaan nyo. Dyan, flyover yan sa Puti Alabang Road. Ayan, may flyover oh. Kakaliwa, kakanan tayo dito. Kung sa unahan lang dyan, yun yung shop niya. Ayan. Dito tayo kakanan. At malapit na ang shop niya. Sana nandyan siya ngayon. Naku, parang sarado. Sarado nga. Good morning, good morning again. Ayan guys, balikan ko yung TV namin. Pumunta ako kahapon kaya lang sarado si Idol Reprop. Ayan. Sana open siya ngayon. Kasi tapos na daw yung TV. Malapit na ako guys. Ayan, bukas. Ayan guys, open si Idol Reprop. Ayan yung shop niya. Ayan guys. Reprop Electronics. Ayan. Dito lang yan sa may flyover sa Puti, Alabang Road. Ayan. Ayan doon si guys, nandito na ako sa shop ni Idol Reprop. Reprop Electronics. Ito yung shop ni Reprop. Ito guys yung pinalitan fiber. Sunog na sunog na. Sarap eh. <laughs> Malutong na oh. Yan yung pinalitan at saka yung backlight.
Pagkabit natin para. Ayan, tapos na yung TV ko.
Naiwan yata yung ano na yung...
Dito ako kay Idol Ray.
Thank you, sir. Thank you.
Ayan.
Tinanggal yata isa ninyo yung tornilyo rito.
Ayan. Mga may sira dyan ng television.
Sir, baka nandoon sa kabila.
Ayan, pa dito kayo kay Idol Reyprof.
Pin 3 yan.
Dito lang yan sa Alabang Zapote Road.
Tanggalin muna ito. Papakita ko muna natin kay sir.
Testing muna natin.
Yan. On. Yan. Ganda, oh. Lalabas yung ano niya. Yan.
Ayan na guys.
Akalain mo yan, sir, dati. Yung ilaw niya rito madilim. Yung dito, wala.
Kalahati nga eh.
Sir. Hindi, saka yung nung tinestingan ko, sir, na hindi pa pinapalitan yung acrylic, madilim.
Kalahati tapos yung
Hindi abot dito.
oh, madilim siya.
Hindi siya pantay. Ayan, nakita mo, ang ganda ng liwanag, oh, di ba, sir? Kalat, pantay. Tagal yan, sir.
<laughs>
Sir, ang gawin mo na lang dito, yung adjustment mo ng backlight, huwag mo isagad ng 100. Sa menu, papasok ka ng menu.
Oo.
Huwag mo isagad, ilagay mo lang ng mga 60 o kaya 70.
Para hindi masyado.
Para hindi na napapersa yung backlight mo. Oh, ganun lang yun, sir. Tapos, syempre, pag hindi mo siya ginagamit, tanggalin mo sa saksakan. Para hindi siya madali masira. Okay.
Okay.
Tapos, lagay natin yung paa, sir.
Yan guys, tapos na. Okay na siya. Ang linaw, ang linaw.
Thank you, thank you po. Sa mga magpapagawa dyan, dito po ako.
Ayan, ayan. Dito lang yan sa Alabang Zapote Road.
Yan, Zapote Las Piñas po, Barangay Zapote.
Las Piñas. Ayan. Flyover. Yes, may flyover.
Ito ipapasok natin.
Sa
Oh, sa bandang taas yata, bisyo ang ano, silipin mo, sir. Ano gagawin mo? Ganito kalaki. Bisyo. Yung 110 isa, yung bisyo.
Ano yung balance?
Ano, sir? 2.5 yung acrylic, sir, eh. Nag-down ka ng 2K, 5K yung ano, di 3K. 5.5, sir, ang magiging ano mo. Additional ka ng 2.5, sir, eh.
Ano kasi paalis na kasi ako rin ilang araw na lang.
Kaya nga, di ba sabi ko sir,
Tagal na to, naka-stock sa bahay. Walang kasi
matagal na ba ito nakaisa?
taon na. Walang makasikaso kasi.
Sir, paano yung pagkarga? Sir, kita mo ah. Hindi.
Ha?
Bali, sir, ano eh. Ang balance mo 3. Additional ka dun sa acrylic, sir, 2.5. Sa 5.5.
Bali, 5 pa, 5,
Ito yung sa dati natin, eh kaso sira yung ano. 2.5 pa, sir.
Saglit lang, sir, magpapapalit ako. Sir, at tatanggalin ko na ba itong ano mo?
Yeah.
Ito.
Oo.
Oh, kaya may saksak. Saan natin kakarga, sir?
Dito.
Papatawag na ako.
Guys, nakarga ko na, nandito na sa sasakyan. Uwi na tayo, let's go. Guys, nakuha ko na yung TV. Maraming salamat, Idol Reyprop. At sa mga gustong magpaayos dyan ng TV, dito lang si Idol Reyprop. Legit. Ayan, dito lang yan sa Alabang Zapote Road. Ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong lahat.